Apat lang. Sigurado ka dyan.
Sigurado ako.
May stock pa ba kayo dyan?
Durog na yung kamay ko.
Sorry, sorry.
Ha?
Sorry.
Teka!
Uy, putik, boss! Ano ba yan, boss?
Dumulas yung gulong ko.
Asan na ba tayo?
Ha? Ewan ko, dumulas yung gulong ko eh.
Ang daming babae. Ang daming babae, boss, oh.
Ha?
Pinagkakaguluhan ko. Ang daming tao. Parang may event ata dito, ha? Ano ba yan?
Dumulas yung gulong ko eh. Kakabili ko lang nun eh. Aray! Ah!
Nasa Sailun Tire pala tayo, eh.
Nasaan?
Sailun Tire, ayun, oh.
Sailun Tire. Balita ko dito yung gulong na matibay eh. Dito ba yun?
Oo, ito nga yun. Naku, palitan mo na yung gulong mo. Madulas yung gulong mo, eh.
May ano, nagtitinda oh.
Saan?
Uy! James, sakto pala eh.
Si boss mo tabi na.
Ba't nandito ka?
Ba't nandito ka?
Sasakyan ko na ano, dumulas yung gulong.
Ay, ay, alam ko na, alam ko na. Sinusundan mo lang si madam, eh.
Paano sinusundan? Dumulas nga. Kita mo na, disgrasya tayo, di ba? Pero matibay bang Sailun?
Oo, matibay ang Sailun, hindi madulas, matagal bago mapudpod. Puti na buhok mo, di mapudpod yung gulong mo.
Pero makapit to, makapit.
Ay, grabe pala.
Kahit ano, umuulan, talagang makapit siya.
Oo.
Kasi parang kanina, di ba may bagyo?
Oo.
Parang feeling ko dumulas ako eh.
May mga gulong kasi na madulas asfalto.
Yun nga eh.
Ang Sailun hindi gano'n.
So okay tong Sailun ha?
Okay, okay na okay ang
Sigurado ka, uy. Bibili ako sa'yo pag sigurado ka. Ha? Sigurado ka dyan.
Sigurado ako.
Ay, ay, grabe naman yan.
Uy, da uy, done deal na to ha. Sure na to. Feeling ko, sure na to.
Oo, sure na yan.
Kukuha, kukuha tala.
Durog na yung kamay ko.
Kukuha ko ng, ano, anim na gulong.
Anim na gulong.
Oo.
Sinusundan nyo lang si Madam Boss, eh.
Tamo na, subsub tayo dun, di ba? Madulas yung gulong natin. Kahit apat lang yung gulong na sasakyan ko, anim kukunin ko para may reserba tayong dalawa.
Ay, grabe naman yan.
Hindi mo alam yung mga pangyayari eh.
Grabe, ah.
Ganito na lang gawin natin. Ibibigay ko sa iyo isang gulong ngayon. Tapos, ayan, tawagan mo kami bukas.
Eh,
Isang gulong.
Babayaran mo na lahat ngayon.
tal,
Pero isang gulong makukuha ko na ngayon.
Oo, isang gulong.
Paano kaya yun? Pwede kaya yun?
Oo, pwede yun.
isang gulong lang?
Akin yung wallet ko.
Eh, ito, boss.
Babayad na ako.
Ay, grabe naman yan. Na, pagdating talaga kay Madam, naglalabas ng pera to.
Five, six. Hindi, syempre, ang gulong, importante yan sa atin. Buhay mo nakasalalay dyan sa gulong. Kaya huwag kayo nagtitipid. Pag gulong, Sailun tayo. Tibay nga to.
Hindi ba, makapal yan eh. Saka hindi siya madulas.
Ah, ito yung pinakabago nila, oh. Yung Terramax All-Terrain two, pang all around na.
Ayan. Ang, ang, ang all around.
Parang everyday pwede mong gamitin.
Oh, good sa good yan.
Good sa goods, maraming maraming salamat kay Boss Madam, no?
Nasa ba?
Ay.
Ano, sumama muna kami, isang ikot lang tayo.
Ha?
Isang ikot.
Ano isang ikot? Bakit ba?
Hindi, parang, kasi ba mamaya, iba yung binigay eh.
Oo, tama. Dapat merong ano, may...
Oo, dapat sumama ka.
Ayan sinasabi ko eh. Hindi ko...
Ha?
Okay.
Teka!
Ano ba, sir na?
Oy!
Oy, bakit?
Huwag ka muna sumama, ha?
Ay, grabe naman.
Uy, bakit pati sama yan?
Huwag ka muna. Hindi.
Sus, ay,
Yung, yung barya ko nandun, kunin mo yung barya.